Hi guys, maayong hapon. Na ako sa na ako diri na pod sa garden guys, kay akong ipakita sa inyo guys kung giunsa na ako akong mga tanom nganong daghan siya og bunga. Pareha aning atsal guys oh. Daghan kay bunga guys oh ang atsal. Na guys, mga cute og bunga. Naa pa. Wala, nagtaligsik. Naa pa dinha. Og naa pa guys. Naa pa diha guys. Unya guys, kalit siyang nitaas. O guys oh. Taas na siya guys. O diha pod guys oh. Daghan pod siya, naa pod siya mga bulak. Dayon naa pod siya bunga. Sa pikas guys, daghan siya bunga sa pikas kaya lang ano, natabunan, dabong, sana labong man gud iyang dahon. So karon guys, akong ipakita sa inyo, akong i-share sa inyo kung ano ang ginagawa ko dito. Bakit sila maraming bunga? Nakita naman nyo, ninyo guys, pati yung kalamansi ko. So ngayon guys, ang ginagawa ko dito, mag ano guys, yung paligid, paligid. Kung sa Bisaya pa guys, ang palibot aning punuan sa atong atsal guys. Atong gi butangan nato siya og kuan guys, compost. Ala, gibutangan din ako ni sa ginag-ahos diri oh. Yan naatay sili dinhi guys. Ang sili, ako ni siyang kuhag udlot guys para kung mag lami man siya sa manok. So mao ni akong ginahimo guys. Akong gina nagdidala na ako akong compost guys. Yung mga tira-tira sa ano guys ba sa kusina. Nya mao na siya akong butanganan guys. Na siya taklob. Ako lang siyang gibutang og silupin kay wala man siya hawirana, nagdaghan ko gidala, nagdala pa kog pala. Nagdala pa kog pala, nagdala pa ko aning gamay nga pala. So ani lang guys akong ginahimo guys. Akong ipakita sa inyo kung anong inani akong kuan. So yun guys. Ana lang na siya guys. It ato lang na siyang i-mix-mix diha guys. Nya tabunan nato guys. Atong tabunan. Mao na atong ginahimo guys dinhi sa atong mga punuan guys. Eh kuan lang guys, inana lang gud guys. Bag-o lang nako ni gi-compost. So mao day guys nga tingaman ko na na ako'y video ani nga gagmay pa siya. Murag inaani sa kadako pa oh, pero gamay pa ana na siya bunga pero di kay daghan. Natingaman ko karon guys. Kalit ra siya ni dako. O dinhi guys, o gi-compost pa din nato ni. Gi-compost nako dinhi dapit sa kapayas para bahala ni kapayas hala murag mubunga na unta siya guys ba. Pero late na gihapon guys kay August na karon guys, nya pa siya nabunga. O guys, o gi-compost na din ako na dinha guys. So diri na lang ta mag-compost.
Dili na lang tayo mag-compost. Dili tayo mag-compost guys, oh. Yun na guys. Yung mga tira-tira natin guys. I-mix-mix lang siya guys, oh. Yan. I-mix-mix. Yeah. Di na ako manubi guys kay basa kuan pa man, oh, moist pa lang kuan. Moist pa lang soil. So yun lang guys. Ganun lang ako mag-compost guys, yung palibot sa puno, lagyan natin compost. Oh, mayroong ano na guys, oh. Mga malaki ng bunga. Alam nyo guys, hindi na ako nagbili ng atsal. So, yun na guys, oh. Marami siyang bunga at saka malago siya guys, oh. Dahil pala dyan sa compost. At saka, ano guys, nakita ko kasi yun sa aking kalamansi. Marami ding bunga. Okay guys, hanggang dito lang po tayo guys. Maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta sa aking mga simple na mga simple na mga video. Hanggang sa uulitin. Bye-bye!